Salamat sa iyong grasya tinatag mo amon. Dapat every birthday ta kami grasya. Proper dapat adi pagkaon namon. Healthy dapat adi pagkaon namon. Makabenta kami everyday. Gabay kami. And Father, Son, the Holy Spirit. Amen.
Okay, idol, birada na. Ulam natin mga idol, ang luto natin. Bagoong.
May bunay. Mapaso mga yan, ini mapaso. Tinigda, talagang tinigda. Tinapay lang.
Ano? Wala ko kasi. Asin lagi pun?
Dili ka na?
Adi nang kuha no, sausawan. Kuha ka lagi apog asin.
Wala ko dili ka nagbunay. Grabe man po di kasin.
Mas mao pa iton makuan ba? Makusog ang aton mga resistensya sa U T I, ano?
<laughs> U T I pa more.
Di, pwede mo lang natin na. Kay ang puding, ang ayam, puro mga anak. Para na anak. Puro mga anak sa uling.
Ay! Na I love you. Ay,
Tapos na din. Baka. Meron pa isang tinapay dito.
Ay, patay di. Ubos. Di pa tapos. Ubusa!
Maray na, ubos na di.
Hmm, ang trabaho.
Busog na ako sa dalawa. Adi pa nga ni panggatas.
Buwas.
Ikaw sabay.
Dalawa lang mo buwas tinapay.
Mm-mm, okay naman dalawa. Basta ako ba kuan. Okay.
Hmm.
Thank you. Bye-bye.
Ay na.
Puro lang ganito ang ina-upload ko guys. Kain-kain. Kaya tignan mo ang katawan. Biyag.